Hi guys, dahil nga magbe-birthday ako, nagluto nga kami ni Geraldine ng chicken pastel. So yun, magpapakain nga kami ng mga nagbabantay ng pasyente sa ospital nga ng Muntinlupa. Ito lang din kasi yung way ko ng pagpapasalamat sa mga natatanggap ko na blessings. So yun, habang nagpe-prepare nga ako nitong umaga nga, tumawag nga yung tatay ko para batiin nga muna ako. Nitong umaga nga, bago nga dumating si Geraldine, nagsaing na nga ako ng kanin. 50 pieces nga yung pinrepare nga namin. Chicken pastel nga yung naisip nga naming ipamigay kasi nga mas mabilis nga siyang lutuin. Pagdating nga ni Geraldine dito sa store, halos patapos ko na nga gawin yung mga chicken pastel na ibinabalot ko. So yun, balak nga namin na iikot muna nga kami ng poblasyon bago nga kami didiretso sa ospital nga ng Muntinlupa. Para maabutan din namin yung mga homeless na nasa kalsada na madadaanan nga namin.
May mission kami ngayon.
May mission kami, magpakain.
<laughs> Nagis na. So, aalis na kami guys. Bye-bye muna sa aming pwesto. Dito kami lilibot ng mga soldier. God bless po kuya. Diba? Si kuya ang una namin nabigyan. Kuya, pagkain ko kumain ko po.
Kain na lang, ma'am. Ah, ito, oh. Pangkain na lang.
Kuya, ito.
Ay,
Sige po. <laughs>
Sige. Saan tayo ah?
Dito kami sa may ito, nasa unang naglibot. Ay, sa may papuntang poblasyon. Salamat po. Bye. <laughs> Sige po.
Salamat po.
God bless po sa inyo. Pagkain po. Ito oh. Inumin. Ito oh, tubig oh.
Asin.
<laughs>
Naiiyak na.
Namimigay kami, naiiyak kami para kaming tanga. <laughs> Kaya namin yung LTMB. <laughs> Akala nila binibenta. <laughs>
Tayo pagkain ah.
Salamat, sige po.
Ano natin?
Dito yun.
Kaya pwede ba kami mamigay ng ano dyan? Pastil.
Oo.
Pagkain.
Pagkain po.
Oo.
Oo, mamigay lang na.
Ha? Wala po.
Wala, birthday niya kasi.
Mamimigay lang sa mga.
<laughs> Birthday.
<laughs> Baliw.
Hindi, taon-taon namin ginagawa to, kuya. Nakaraan, nagbigay na rin si mama dito eh.
Diyan lang sa mga bantay. O, sa mga bata naman.
Sa mga bata. Oo.
Oo. Ito gusto niya, kuya.
Gusto mo ba? <laughs> Oo.
Oo.
Yan din si kuya.
Ito, oh.
Ito ba?
Eh, pagkain niya. Meron kaming pwesto dyan sa may bayanan. <laughs> Sige na, bigyan mo.
Ano, bibigyan ko si kuya. Tayo dito.
Ay, bigyan mo doon. Ate, pagkain. <laughs> Oo, libre. Sa mga nagbabantay sa ospital. May mga, ano kayo? May mga, ano kayo? Tawag nun, ito, pasyente kayo dyan.
Kaya, dalawa kami.
Ito, oh.
<laughs> Salamat ha. May grasya.
May kutsara ito. Ito, ate, oh.
Thank you. Ito po.
Sino pa kaya? Punta kayo.
Gusto niyo ba?
<laughs> Pagkain po. Pagkain.
Sige.
Ano?
Alam namin ang pagod niyo, kuya. Naging bantay din kami.
Sige, naging ano, may pasyente rin kami dati, kaya, ito, oh. Ito, ay, sige, sige. Kuya, oh.
Hello!
Ito. Be, kutsara, be.
<laughs> Ay.
Salamat po.
Ito po, oh.
Ito, kuya, oh.
Salamat sa Diyos. Okay.
Ito po, oh.
Ito po.
Tubig po.
Ay, salamat. Ay, kayo pa na kayo.
Pastil.
Ito po, oh.
Be! Isa pa.
May pwesto kami dyan sa may bayanan.
Ay, yung isa pa, be. Ayun pa, oh.
Kutsara po, may kutsara na kayo?
Isa pa, be, ganyan.
Ito po, oh. Ito po.
Ay, salamat.
Pwede pong dalawa, te. Dalawa.
Dalawa, oh, pwede po.
Dalawa po kami na.
So, para hindi na kayo bumili ng pananghalian ninyo.
Tubig. Ito po. Ikaw, kaya gusto mo?
Ito, kuya. Oo.
<laughs> Ay, may kutsara ka na, te.
<laughs> Ito po, oh.
Ay, tubig.
Sige lang po. <laughs>
Ikaw, Nay. Dede niya. Dalawa po kami.
Ito po, oh. God bless sa inyo. Sana gumaling na yung mga may sakit ninyo.
<laughs> Kaya nga po.
<laughs> Oh.
Ito pa po. Ah!
<laughs> Ay, oh, sige po.
Yeah!
God.
Pwede po.
Ito, kuya.
Dalawa po kami.
Dalawa kayo.
Opo.
Ito po.
Ito, kuya.
Salamat po.
Isa pa.
Ito.
Sige.
Sige, God bless. <laughs>
Huwag na tubig.
Salamat, ha.
Ito po.
Sa panday.
Praise the Lord. Hallelujah.
Sige po.
Meron pa po.
Ito po.
Ito.
Pastil. Ito kaya.
Te, pwede pa po ko na makahingi po.
Ah.
Po, dalawa.
Sige.
Opo, dalawa po. Apat po.
Ito, oh. Ito, oh.
Ah, kaya. Ano? Kutsara.
Tubig pa, kuya.
Sige.
Ito, oh.
Salamat po ah.
Kuya, sana gumaling na yung may sakit niyo.
Opo.
Kutsara. Ikaw muna wala ng tubig. Sarap.
<laughs> Luto namin yan.
Ako nagluto niyan.
<laughs> Sino pa doon?
<laughs>
Wala na ba doon?
Wala na nga. Eh, dito sa tanghalian.
Yan, kuya. Pananghalian. Oh, ito, oh.
Namigay kasi kami dyan sa may Osmond.
May natira.
Dyan sa mga sa emergency po.
Thank you po.
Sige.
Nagtira nga kami ng dalawang piraso ni Geraldine kasi dito sa may tulay nga na malapit sa may UP side, meron ako palagi ditong nakikita na lalaki. Kapag ka pumupunta nga ako ng Alabang, so yun dinaanan din namin siya para nga mabigyan din.
Okay.
Nakita nga kami nung guard na patingin-tingin nga kami sa labas, kaya lumabas din nga siya para nga tanungin kami kung ano daw yung kailangan namin.
So yun.
Sabi ko nga na magbibigay nga lang ako ng pananghalian dun nga kay tatay.
Kaya
Sinamahan nga niya ako para nga maibigay ko yung pagkain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video muna for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!